At Miel Pangilinan, hindi naapektuhan ng pambabash. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Samantala, sa isa pang balitang showbiz, kinumpirma ni Miel Pangilinan na dahil sa matagal at madalas na siyang nakakatanggap ng pangbabody shame kung kaya't natutunan na niyang hindi masaktan. Ayon sa anak ni na Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan, taon na niyang na-experience ang mabody shame kung kaya't nagawa na niyang baliwalain ang mga ito. Sa ngayon umano ay hindi na siya naapektuhan sa mga bashing na natatanggap. Inamin din ito na halos araw-araw siya nakakatanggap ng ganoong klaseng komento, hindi lamang tungkol sa kanyang sarili kundi sa hugis ng kanyang katawan. Nagkokomento umano ang mga ito dahil hindi siya pasok sa standard ng mga ito hanggang sa kung paano siya manamit. Dahil sa araw-araw na bashing na natatanggap, kung kaya't naging mantra na raw niya na walang anuman at sinuman ang makakapag-dictate sa kanya kung paano siya dapat mabuhay unless umano ang pamilya na niya ang nagsabi sa kanya, pero kung ibang tao daw, wala siyang pakialam sa mga ito. Ang mga opinyon umano na mahalaga sa kanya ay ang mga opinyon ng taong malalapit sa kanya at mga taong kilalang kilala siya. Ang the rest umano ay itinuturing niyang noise. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.